Maraming deboto dumalo ng misa sa Quiapo Church sa Maynila para sa unang uh, biyernes ng taon ng buong detalye sa ulat ni Bien Manalo. Halos tatlumpung dekada ng deboto ng puong itim na Nazareno si Semplicia de Gamon na taga Malabon. Pero nasubok ang kanyang katatagan at pananampalataya ng kapitan ng malubhang karamdaman ang kanyang anak para po humingi ng tulong. Na survive. Mga kababayan, mga natin, ng bansa at ay pin. for kasi that... siya kaya kahit mahirap, nagsikap pa rin kami makapunta. Kaya hiling niya sa puong Nazareno. Lagi ko po na sana bigyan pa siya ng mahaba-habang buhay sa sakali man. Kasi ho talaga, ang laki ng binawas ang katawan niya. Two years na huya. yun may cancer. Ang magbabarkadang ito mula sa Novaliches, panata na raw ang dumalo sa misa sa Quiapo Church. Malaki ani nila ang kanilang pasasalamat sa puong Nazareno dahil dito raw sila kumakapit sa anumang unos na dumating sa kanilang buhay. Para mapatubayan kami at mag makapagpasalamat na rin sa Panginoon, syempre. Kailangan lagi tayo talagang naka nakadepende sa Panginoon, lalo na sa puong Nazareno. Kaya dalangin nila kay puong Nazareno? Yung kapanatagan ng kaisipan at saka protection para sa pamilya namin sa lahat lalo na sa ating mundong ginagalawan. Sumentro ang mensahe ng misa sa patuloy na paggawa ng kabutihan at pagpapadama ng pagmamahal sa ating kapwa. Mahigpit pa rin ang paalala ng simbahan sa mga diboto, kaugnay sa pagsusuot ng face mask at social distancing kasunod ng muling pagtaas ng kaso ng COVID-19. May nakalagay na TV screen sa labas ng simbahan. Para sa mga hindi makakadalo ng personal sa misa, maaari pa rin panoorin ng live ang misa sa social media platform ng Quiapo Church. BN Manalo para sa bayan.